Up, guys? Spunky! Huli ako ng ano. Nanghuli ako ng native. Ayan, Spunky. Nanghuli tayo ng uulamin. Ayan, ayan. Ito, itong dalawang tandang na lalaki, parang pwede nang katayin, no? Yung kasi, hindi ko pwedeng katayin yun, eh. Yan yung ganador ko. Pero itong dalawang tandang na to, pwede na to katayin. Ay, Spunky. Kaya, kukuha lang tayo ng ano kay Spunky. Yung, ay, no. Kukuha tayo ng ano, taba na to eh. Teka lang. Sige ba, Spunky. Nanguhuli muna ako ng native para may ulam ako sa tanghalian. Bye bye. God bless. Papakita sa inyo mamaya kung anong version luto ang gagawin ko dyan. Mga Spunky. Sige na. Bye bye na.